Hi guys, for today's video ay tuturuan ko kayo paano itago ang inyong following sa inyong mga Facebook account. So meaning magiging zero na ang inyong following dyan, hindi makikita ng mga friends nyo or malalaman kung sino ang mga na-follow nyo, so wag na natin patagalin pa. Ganyan ang makikita ng ibang tao kapag tinignan nila ang Facebook account nyo, so makikita pa dyan ang following nyo. Ako ay may six hundred eighty na following. Ang gagawin natin, itatago natin para maging zero following. Para maitago ang following nyo sa inyong Facebook account, sundan nyo ang mga sasabihin ko. Una, buksan ang inyong Facebook account, tapos pindutin ang profile sa taas bandang kanan. Tapos scroll down, pumunta sa Settings and Privacy, pindutin ang Settings. Pumunta sa Audience and Visibility, hanapin ang Followers and Public Content, dito makikita nyo ang Who Can See the People, Pages ang list you follow, pindutin ang Public tapos Only Me. Dito makikita nyo ang Who Can See the People Pages and list you follow, naka-Only Me na. Balikan nyo ang profile nyo, dito makikita nyo pa rin ang following nyo, pero wag mag-alala kasi sa punto na ito kayo na lang ang makakakita niyan, ang inyong mga followers ay zero following na ang makikita sa Facebook page nyo. Pindutin mo ang tatlong tuldok sa kanan tapos pindutin ang View As, dito ay naka zero following na, ito ang makikita ng mga followers mo, naka-hide na sa lahat ang following mo, ikaw na lang ang makakakita nito. Sana ay nakatulong ako, huwag kalimutang mag-follow, subscribe, like and share.